Ang kanser sa katawan ngayong araw ay pwedeng magbigay kagad ng pagkahilo, kaya iwasan muna ang mabilis na pagtayo at maglakad ng mag-isa, mas iyong iiwasan na mahiga lagi, mas lalakas ang cancer cell na maninira ng katawan, mas naaayon pa sa iyo ay nakaupo kahit
Pamakatulog, sa pag-upo ay mapapalakas mo naman ang good cell para makapagbigay sa iyo na magpapalakas ng resistensya, at huwag muna kakain ng mga tinapay na may palaman, o lalagyan ng palaman, dahil isa sa magbibigay ng ikakalakas ng cancer at magpapahilo sa iyo at pwedeng makadanas din ng antukin ka. Sa ganoon ay pag nahiga ay lalakas ang cancer cell. Sa araw lang ang iwasan ang laging nakahiga. Sa gabi ay pag naman natulog ng nakahiga, ay magpapalakas ng resistensya.
At sa rice mas makakainam ngayong araw, ang fried rice na simple lang pwedeng lagyan ng bawang, at sa oil mas makakainam ang sunflower oil, at bawal muna ang karne ng baka, baboy, lalong na ang sabaw nila, gusto ng mga cancer cell ang ganoong ulam. Ngayong araw lalakas lalo sila na magpapahina ng katawan. Ang naaayon na ulam ay ginisang repolyo, ang sahog ay manok na pitso, at sa merienda ay patatas na nilaga na walang balat, lagyan lang ng konting asukal pag dinurog at magbibigay ng maayos na resistensya sa baga at puso. Sa inumin ay pwede na ang three in one na coffee, at sa prutas ay kahel o sunkist, at sa araw gawin ang mga pagkain, mga guide na kung gusto ninyong gawin, ay makakatulong sa kalusugan, dahil mga pahiwatig yan ng kalikasan, para sa tao na may sakit ayon sa gabay ng sikat ng araw.